Paano kung sabihin ko sa iyo na tahimik kang pinili ng universo? Isang espesyal na panahon para lang sa iyo, Gemini? Sa pagitan ng Mayo 5 at Mayo 20, binubulong ng mga bituin ang iyong pangalan. Binubuksan nila ang isang bihirang portal ng swerte, puno ng hindi inaasahang yaman, mga desisyong magbabago ng buhay, at banal na tiyempo. Hindi ito tungkol sa tsamba, ito ay tungkol sa tamang pagkaka-align ng enerhiya. Ang mga palatandaan ay banayad. Isang panaginip, isang numero, mga salitang binitiwan ng isang estranghero. At kung nakikinig ka, malalaman mong ang sandaling ito ay para sa'yo. Hindi lahat nabibigyan ng ganitong pagkakataon. Pero ikaw, Gemini, ikaw ay isa sa mga pinili. Manatili ka dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring magbago ng buhay mo magpakailanman. Gemini, dumating na ang panahon mo. Sa loob ng maraming buwan, tahimik na inayos ng universo ang mga bituin, inilipat ang mga enerhiya, at nilinis ang mga daan, lahat para sa sandaling ito. Ang iyong jackpot window mula Mayo 5 hanggang Mayo 20. Pero hindi lang ito tungkol sa pagkapanalo ng pera o pagtanggap ng swerte. Ito ay tungkol sa isang napakabihirang cosmic alignment. Napakalakas at matagal nang naisulat sa mga bituin, kahit bago mo pa ito hinanap. Sa panahong ito, ang iyong likas na kakayahan, ang iyong intuisyon, komunikasyon, at kakayahang mag-adapt ay magiging mas makapangyarihan. Mararamdaman mong mas buhay ka, mas konektado, at mas ginagabayan. Maaaring may mga kakaibang pattern na lilitaw. Ang mga pag-uusap ay magiging mas makahulugan. At ang mga oportunidad, bigla na lang lalapit sa'yo. Sa storytelling na paglalakbay na ito, tatalakayin natin kung bakit ang jackpot na sandaling ito ay itinakda para sa'yo, anong mga palatandaan ang dapat bantayan, at paano ang iba na tulad mo ay nakaranas na ng himala. Dahil ito ay higit pa sa astrolohiya, ito ay ang paglalantad ng iyong tadhana at ang kaluluwa mo. Matagal nang nakakaalam nito. Ang cosmic alignment. Sa pagitan ng Mayo 5 at Mayo 20, may kakaibang nagaganap sa kalangitan. Isang sunod-sunod na planetaryong pagkaka-align na tinatawag ng mga mistiko bilang jackpot portal. Hindi lang ito simboliko, ito'y puno ng enerhiya. Isang bukas na bintana ng panahon kung kailan aktibong kumikilos ang universo para sa'yo, lalo na kung isa kang Gemini. Sa panahong ito, si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at kasaganaan, ay papasok sa isang makapangyarihang anggulo kay Mercury, ang planetang namumuno sa Gemini. Si Mercury ang tagapamahala ng komunikasyon, kaisipan, at mga desisyon.
Kapag nagtagpo ang dalawang ito, may dalang bugso ng malinaw na pag-iisip, intuitive na mensahe, at mga biglaang pagkakataong pwedeng magbago ng buhay. Pero hindi lang yan. Ang buwan, na sumasagisag sa damdamin at tamang tiyempo, ay dadaan sa mga zodiac sign na bumabagay sa air energy ng Gemini. Lalong lilinaw ang iyong mga panaginip. Magkakaroon ng layunin ang iyong emosyon. Unti-unting matatanggal ang harang sa pagitan ng iyong lohikal na isip at espiritual na sarili. Si Neptune naman, ang mistiko, ay magdadagdag pa ng isa pang dimensyon. Gagabayan ka sa pamamagitan ng synchronicity at simbolikong mga mensahe. Maaaring makakita ka ng mga numerong paulit-ulit gaya ng 1111, 555, o mga palatandaang tulad ng balahibo, barya, o mga pangalan na matagal mo nang hindi naririnig. Parang itinutulak ka ng universo patungo sa isang bagay, isang bagay na malaki. Ang alignment na ito ay hindi magulo. Ito ay tahimik, eksakto, at nilikha para sa mga marunong makinig. Para sa Gemini, na namumuhay sa pagitan ng kaisipan at damdamin, ito ang perpektong sandali upang gumawa ng hakbang, sumugal, o tanggapin ang isang matapang na pagkakataon. Ito ang cosmic na berdeng ilaw. At hindi ito magtatagal. Kaya kung bumibilis ang tibok ng puso mo, kung tila sumisigaw ang iyong mga panaginip, at kung parang nakapabor sa'yo ang mundo, hindi yan guni-guni. Yan ay ang universong bumubulong. Ngayon na, Gemini. Ngayon. Bakit Gemini? Gemini, kailanman ay hindi ka basta isa lang. Ikaw ang tanda ng kambal, ang tagapagsalita, ang palaisip, ang mensahero sa pagitan ng mga mundo. Namumuhay ka sa pagitan ng lohika at mahika, ng katotohanan at damdamin. At iyan mismo ang dahilan kung bakit ang jackpot window na ito ay para sa'yo. Maraming tao ang naghihintay ng swerte. Pero ikaw, nakikita mo ito bago pa ito dumating. Napapansin mo ang banayad na pagbabago sa isang pag-uusap, ang pagbabago sa tono ng boses ng isang tao, ang nakatagong pattern sa mga numero. Habang ang iba'y patuloy lang sa pag-scroll, ikaw ay humihinto, nagtataka, nagtatanong. Pinapansin mo, at iyan ang nagpapakakaiba sa'yo. Sa cosmic window na ito, mas lalakas ang impluwensya ng iyong ruling planet na si Mercury. Makakatanggap ka ng mga mensahe sa panaginip, sa mga pangungusap na narinig mo sa paligid, sa mga kantang tumutugtog sa tamang sandali. Ang iyong isipan ay magiging parang magnet ng karunungan. Hinihigop ang gabay mula sa mga lugar na hindi kayang maabot ng iba. At nariyan ang iyong boses. Kilalang mahusay sa komunikasyon ang mga Gemini, pero mas malalim pa roon. Hindi ka lang basta nagsasalita, naghahatid ka ng enerhiya. Ang iyong mga salita ay may dalang frequency. Mula Mayo 5 hanggang Mayo 20, Ang mga salitang bibitiwan mo ay may dagdag na kapangyarihan. Maaaring isang pag-uusap lang ang magdala sa iyo ng malaking biyaya. Isang oo, isang hindi, isang desisyong ginawa ng mabilis. Pwedeng magbago ang lahat. Isa ka ring mahusay mag-adapt. Habang ang iba ay natataranta sa pagbabago ng plano, ikaw ay umuunlad sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan. Mahalaga ito dahil ang jackpot moments ay kadalasang dumarating sa hindi inaasahang paraan. Isang biglaang tawag, imbitasyong hindi inaasahan, o kahit isang pagkakamali na nagiging himala, hindi mo ito lalabanan. Susunod ka sa agos. Pero ang pinakamahalaga, nagtitiwala ka sa iyong kutob. Ang duality ng Gemini ay hindi kalituhan, ito ay isang regalo. Pinapahintulutan ka nitong makita ang dalawang panig ng isang desisyon at magpatuloy ng may linaw. Iyan ang hinihingi sa iyo ng universo ngayon. Kapag bumukas ang pintuan sa pagitan ng Mayo 5 at Mayo 20, malalaman mo ito. Hindi dahil sinabi ng iba, kundi dahil makikilala ito ng kaluluwa mo. Ang jackpot na ito ay hindi aksidente. Isa itong gantimpala sa pagiging mapanuri mo, sa patuloy mong pagkamausisa, at sa paniniwala mo sa mahika ng sariling kwento. Kwento 1. Ang tagapakinig ng mga numero. Nagsimula ito sa mga numero, hindi sa spreadsheet o bank account, kundi sa mga orasan, resibo, at plaka ng sasakyan. Kahit saan siya tumingin, si Samantha, isang 29 na taong Gemini mula sa Quezon City, ay paulit-ulit na nakakakita ng alas 5:05, alas 11:11, 777, at higit sa lahat, 520. Noong una, binaliwala lang niya ito bilang isang kakatuwang pagkakataon. Sanay na siyang makapansin ng mga pattern. Bilang isang Gemini, hindi kailanman nagpapahinga ang kanyang isipan. Pero kakaiba ang pag-uulit. Masyadong eksakto. Tuwing umaga, magigising siya ng eksaktong alas 5:05. Lahat ng bill niya, tila palaging tumatama sa 520 piso. Maging ang feed niya sa social media, tila inuulit ang parehong mga numero. At dumating ang panaginip. Napanaginipan ni Samantha na nakatayo siya sa harap ng isang maliit na convenience store. Kumukurap ang isang neon sign na may nakasulat na "Lucky." Hawak niya ang isang scratch card na hindi niya maalalang binili. Nang kanyang gasgasin ito, lumitaw ang mga numero, 5, 20. Nagising siyang hinihingal, kumakabog ang dibdib, at parang may kakaibang enerhiya sa paligid. Tiningnan niya ang kalendaryo. Mayo 4. Kinabukasan, sinunod niya ang kanyang kutob at pinuntahan ang tindahang nakita niya sa panaginip.
Parehong-pareho ito sa nakita niya. Nanginginig ang mga kamay niya habang bumibili ng scratch card. Isa lang. Hindi siya nag-isip ng sobra, hindi siya nagduda. Nakinig siya. Naniwala siya sa mga palatandaan. At ang tiket na yon, nanalo siya ng 500,000 piso. Hindi pera ang labis na ikinagulat niya, kundi ang pakiramdam. Sa mismong sandaling ginagasgas niya ang card, alam na niyang panalo iyon. Hindi ito swerte. Ito ay pagkaka-align. Ang bawat numerong nakita niya, bawat kutob, bawat paghila ng universo, lahat ay ginabayan siyang makarating sa puntong iyon. Simula noon, naging tahimik na tagapag-aral si Samantha ng mga senyales. Isinusulat niya ang kanyang mga panaginip. Pinapansin niya ang synchronicities. At higit sa lahat, kumikilos siya ayon sa mga ito. Ang kanyang kwento ay hindi lang tungkol sa swerte, isa itong paalala. Ang regalo ng Gemini ay hindi lang sa pagsasalita, kundi sa pakikinig. Pakikinig sa enerhiya, sa bulong, sa mga di nakikitang hiblang nag-uugnay sa iyong buhay. At sa makapangyarihang jackpot window na ito gaya ni Samantha, maaari ka ring gabayan ng mga numerong mas malakas pa sa salita. Kaya kung paulit-ulit kang nakakakita ng mga pattern, huwag mo itong ipagsawalang bahala. Ang universo ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga simbolo. At kung minsan, ang mga simbolong iyon ang mismong daan patungo sa ginto. Kwento 2. Ang panaginip na nagbago ng lahat. Para kay Luis, isang 42 taong na Gemini mula Iloilo, ang mga panaginip ay laging tila walang saysay, magulo, mabilis lumipas, at nakakalimutan bago pa ang almusal. Pero noong gabi ng Mayo 7, may nagbago. Ang panaginip ay kakaiba. Parang totoo. Sa panaginip, nakatayo si Luis sa gilid ng isang tahimik na ilog. Ang kalangitan sa itaas ay kulay violet na may kakaibang liwanag, at sa kabila ng tubig ay may isang matandang lalaking may mabait na mukha. Hindi niya ito kilala, ngunit parang matagal na niyang kakilala. Hindi nagsalita ang lalaki gamit ang mga salita. Tumuro lamang ito sa likod ni Luis, kung saan may tulay at isang karatulang may nakasulat, tumawid sa pagitan ng 5 at 20. Ang suwerte'y naghihintay. Nagising si Luis na nanginginig sa lamig ng pawis. Ang panaginip ay parang isang mensahe, isang hindi niya kayang baliwalain. Hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng tumawid sa pagitan ng 5 at 20. Oras ba iyon? Lugar? Petsa? Pero paulit-ulit na umaalingawngaw ang mga salitang iyon sa kanyang isipan.
Nang tiningnan niya ang petsa sa kanyang telepono, Mayo 8, kumabog ang kanyang dibdib. Nagsimula na ang window. Sa mga sumunod na araw, parang mas sensitibo si Luis. Bawat sandali ay may kahulugan. Isang di inaasahang usapan sa isang tindero tungkol sa ginagawang tulay ang nagpabalik ng kanyang panaginip. Isang kanta sa radyo ang nagsabing, "Crossing over." Maging ang isang lumang lottery ticket na may nakaimprentang tulay ay natagpuan niya sa kanyang bag. At dumating ang Mayo 15. Inimbitahan si Luis na sumali sa isang office raffle, isang bagay na kadalasan ay tinatanggihan niya. Pero sa pagkakataong ito, may bulong sa loob niya. "Pumayag ka." Hindi siya nag-alinlangan. Nag-sign up siya. Noong hapon ng Biyernes, habang nagtitipon ang team sa break room, isang pangalan ang nabunot sa kanya. Ang premyo? Isang round trip na international vacation, may kasamang pocket money. Kabuuang halaga, halos 800,000 piso. Pero para kay Luis, hindi ang biyahe ang tunay na premyo, kundi ang kumpirmasyon na ang panaginip, ang mga senyales, ang mga bulong ay totoo. Nagsalita ang uniberso sa kanya, hindi sa pamamagitan ng malalaking himala, kundi sa tahimik na sandali ng pagtulog. Simula noon, nagsimula siyang magsulat ng kanyang mga panaginip. Nagmeditate. Nagtiwala na ang kanyang subconscious ay isang kompas, hindi kaguluhan. Dahil minsan, ang pinakamakapangyarihang mensahe ay dumarating kapag tahimik ang isip at bukas ang puso. Gemini, gaya ni Luis, pinamumunuan ka ng iyong isipan. Pero huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng iyong mga panaginip. Sa pagitan ng Mayo 5 at Mayo 20, maaaring maging sagrado ang iyong pagtulog. Maaaring magdala ng mensahe ang mga pangitain. At ang mga mensaheng iyon, maaaring siyang magdala sa iyo sa iyong jackpot. Kwento 3. Ang di inaasahang mensahe. Si Mika, isang 35 anyos na Gemini mula Davao City, ay hindi naghahanap ng mga senyales. Abala siya, pagod. Nakatuon sa bayarin, mga deadline, at araw-araw na pakikibaka. Mga mahiwagang mensahe, jackpot energy, hindi iyon parte ng mundo niya. Hanggang sa ito mismo ang lumapit sa kanya. Mayo 12, isang tahimik na linggo ng umaga. Umuupo si Mika sa kanyang balkonaheng may hawak na tasa ng kape, pabaling-baling mag-scroll sa kanyang cellphone. Puno ang inbox niya ng karaniwan, spam, newsletter, at mga promotional email. Pero isang email ang namukod tangi. Ang subject line ay nagsabing, "Ikaw ay napili, naghihintay ang Mayo 20."
Halos i-delete na niya ito, iniisip na scam lang. Pero may humadlang. May kakaibang lamig na dumaan sa kanyang likod, kaya kinlik niya ito. Hindi pala scam. Isa itong abiso mula sa isang lokal na radio station kung saan siya minsang sumali sa isang raffle ilang buwan na ang nakalilipas at tuluyang nakalimutan. Sinasabi sa email na napili siya bilang isa sa mga finalist para sa isang cash prize draw at kailangan niyang i-confirm ang kanyang pagkakakilanlan bago mag-Mayo 20. Napatawa na lang si Mika. Totoo ba ito? Bakit ngayon? Bakit sa eksaktong panahong iyon? Kahit nagdadalawang isip, sinunod niya ang instructions, pinadala ang ID, at nag-reply. Hindi siya umasa. Wala siyang sinabihan. At noong Mayo 20, tumunog ang kanyang telepono. Nanalo siya. Hindi second place, hindi consolation prize, 1 million pesos cash. Ganun lang. Maikli lang ang tawag, formal, at iniwan siyang tulala. Tumingin siya muli sa balkonaheng yon, kung saan dumating ang mensahe. Pareho pa rin ang paligid, pero ang lahat ay nagbago. Hindi lang pera ang punto. Ito ay ang tiyempo, ang mensahe. Ang pakiramdam na may mas mataas na puwersang gumagabay sa lahat. Nang buksan niya ang astrology app niya sa gabing iyon, may nakita siyang kakaiba. Si Mercury ay pumasok sa eksaktong alignment kay Jupiter. Noong Mayo 12, ang araw na dumating ang mensahe. Si Mika ay hindi kailanman itinuturing na spiritual sa kanilang pamilya. Pero ngayon, mapagmatyag na siya. Isinusulat niya ang mga synchronicities, mas nakikinig, mas kaunti ang reaksyon. Dahil napagtanto niya ang isang makapangyarihang katotohanan. Hindi lahat ng himala ay dumarating na may kulog at kidlat. Ang iba'y dumarating sa isang email, sa isang tawag, sa isang bulong na eksaktong nakatama sa oras. Gemini, ang jackpot window mo ay maaaring hindi dumating na may makukulay na ilaw o malalakas na anunsyo. Maaring dumating ito sa isang simpleng sandali na halos mapalampas mo. Pero kung ikaw ay nakikinig, kung ikaw ay bukas, makikilala mo ito sa mismong pagdating nito. Espiritual na aral. Para sa Gemini, kadalasan kang nakikita bilang palaisip, tagapagsalita, at taong mabilis gumalaw sa buhay na may walang katapusang kuryosidad. Pero sa panahon ng jackpot window na ito, mula Mayo 5 hanggang Mayo 20, inaanyayahan ka ng universo na gawin ang isang bagay na maaaring bago sa'yo, huminto at makinig. Ang espiritual na aral dito ay hindi lang tungkol sa pagtanggap ng kasaganaan. Ito'y tungkol sa pagtanggap ng may presensya.
Alam mo, ang cosmos ay hindi lang ginagantimpalaan ang pagkilos, kundi ang alignment. Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa kung ano ang gusto mo, kundi kung sino ka habang hinihiling mo ito. Para sa isang Gemini, ito ay isang panawagan na patahimikin ang labis na pag-iisip, ang walang katapusang pagsusuri, at ang pangangailangang maintindihan ang lahat, and sa halip, maramdaman. Dahil ang intuition ang iyong nakatagong superpower, ito ang tahimik na boses sa likod ng ingay. Ito ang dahilan kung bakit bigla mong naisip na tawagan ang isang tao bago pa sila tumawag sa'yo. Ito ang nagtulak sa'yo na lumiko pa kaliwa imbes na pakanan, at naiwasan mo ang isang bagay na ni hindi mo nakita. Sa panahon ng window na ito, lalakas ang boses na yon. Hindi sa lakas, kundi sa linaw. Isa pang mahalagang aral, pagtitiwala sa tamang tiyempo. Madalas gustong mabilis ng mga Gemini. Sagot ngayon. Resulta agad. Pero ang jackpot energy ay hindi ganoon. Uusbong ito sa divine timing, hindi sa kalendaryo mo. Kapag binitiwan mo ang kontrol, doon dadaloy ang biyaya. At higit sa lahat, Gemini, tandaan mo ito. Ang iyong mga salita ang lumilikha ng iyong mundo. Magsalita lamang ng mga bagay na gusto mong lumago. Huwag mong banggitin ang takot. Ipagpahayag mo ang tiwala. Huwag mong bigyang lakas ang pagdududa. Sabihin mo ang iyong pangitain. Mula Mayo 5 hanggang Mayo 20, hindi ka lang binibigyan ng pagkakataon. Binibigyan ka ng salamin. Isang salaming nagpapakita ng mahika kapag sabay ng gumagalaw ang iyong isipan at espiritu. Ito ang simula ng isang bagong paraan ng pamumuhay. Pinapatnubayan ng intuisyon, matibay sa espiritu, at ginagantimpalaan ng sansinukob. Paano maghanda para sa iyong jackpot window? Mayo 5 hanggang Mayo 20. Gemini, ang jackpot window na ito ay hindi tungkol sa paggawa ng mas marami, kundi sa paggawa ng may layunin. Para tunay mong matanggap ang inihanda ng universo sa pagitan ng Mayo 5 at Mayo 20, kailangan mong iayon ang iyong enerhiya, hindi lang ang iyong mga kilos. Magsimula sa paglikha ng isang ritual na espasyo, isang maliit na lugar kung saan maaari kang maupo sa katahimikan, magsulat ng iyong mga iniisip, o magsindi ng kandila tuwing umaga. Hindi ito kailangang bongga. Ang mahalaga ay ang enerhiyang dinadala mo rito. Sa lugar na iyon, itanong mo sa sarili araw-araw, ano ang handa akong tanggapin ngayon? Sunod, isulat ang iyong mga hangarin na para bang nangyari na ang mga ito. Halimbawa, nagpapasalamat ako sa perang natanggap ko ngayong linggo. Naka-align ako sa banal na tiyempo. Nagtitiwala ako sa mga nangyayari.
Hindi lang ito basta pag-asa, ito ay paglikha ng enerhiya. Bilang Gemini na pinamumunuan ng komunikasyon, ang iyong salita, nakasulat man o binigkas, ay nagiging magneto. Pagmasdan ang mga synchronicity. Bigyang pansin ang mga simbolo, balahibo, barya, ibon, kanta, pangalan. Kung may bagay na tila palatandaan, malamang ay ganoon nga. Huwag balewalain ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kilabot o deja vu. Iyan ay ang iyong intuisyon na kumakaway. Kung nararamdaman mong may nais kang gawin, gawin mo ito. Lalo na kung ito ay biglaan. Bilhin mo ang tiket. Isubmit ang aplikasyon. Pumayag sa imbitasyon sa kape. Maaaring naroon ang iyong jackpot sa isang sandaling halos hindi mo mapansin. At higit sa lahat, maging bukas ang iyong damdamin. Kapag nakakapit ka sa takot, pagdududa, o labis na kontrol, hinaharangan mo ang daloy. Ang pagtitiwala ang iyong lihim na sandata sa panahong ito. Bitawan, huminga, manampalataya. Mula Mayo 5 hanggang Mayo 20, hindi mo hinahabol ang swerte. Sinalubong mo ito. May bukas na palad, pusong bukas, at isipan na handang gawing milagro ang mga bulong ng universo. Dahil ito ay hindi lang pagkakataon, ito ay isang banal na tagpo. Paano kung hindi ka Gemini? Maaaring iniisip mo, paano kung hindi ako Gemini? May saysay pa rin ba ang mensaheng ito para sa akin? Ang sagot, oo, pero sa ibang paraan. Maaaring pinili ng universo ang Gemini para sa partikular na jackpot window na ito. Pero ang enerhiya ay hindi eksklusibo sa isang zodiac sign. Ito ay gumagalaw, kumakalat, at nagbibigay inspirasyon. At kung naakit ka sa mensaheng ito, malamang ay may dahilan. Baka may Gemini ka sa iyong rising sign, moon sign, o sa Mercury placement mo. Baka malapit ka sa isang Gemini. O baka naman, ang enerhiya ng kuryosidad, duality, at komunikasyon, ang esensya ng Gemini, ay unti-unting nagigising sa loob mo. Ito na ang senyales mo para pansinin ang sarili mong kutob, panaginip, palatandaan, at bulong ng intuisyon. Huwag mong isantabi ang nararamdaman mo dahil lang hindi Gemini ang sun sign mo. Minsan, ang universo ay nakikipag-usap sa atin gamit ang mensaheng ibinibigay nito sa iba. At kung nandito ka ngayon, hindi ito aksidente. Maaaring may mahiwagang mensaheng naghihintay rin para sa'yo sa window na ito. Huling mensahe. Pagtiwala sa hindi nakikitang tiyempo, Gemini, hindi palaging sumisigaw ang universo. Minsan, Pabulong itong nagsasalita. Nagsasalita ito sa mga panaginip na una'y walang kahulugan, hanggang sa bigla silang magtagpo ng tamang sandali. Sa mga numerong paulit-ulit na sumusunod sa'yo, hanggang sa matutunan mong makinig. Sa mga sandaling tila karaniwan, ngunit sa pagbalik tanaw ay naging pambihira. Ang jackpot window na ito, mula Mayo 5 hanggang Mayo 20, ay hindi lang tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa banal na pagkaka-align, sa pagiging nasa tamang lugar, sa tamang oras, na may tamang enerhiya. At ang totoo, matagal ka nang inihahanda ng uniberso para dito, kahit hindi mo pa alam. Bawat panganib na tinanggap mo, bawat pagkakataong pinaniwalaan mo ang iyong kutob, bawat kakaibang senyales na sinundan mo ng tahimik, hindi iyon aksidente. Iyon ay mga rehearsal ng uniberso para sa sandaling ito. Kaya kapag dumating ang pagkakataon, sa anyo man ng mensahe, desisyon, numero, o panaginip, huwag mo itong pagdudahan o sabihin mong oo, humakbang paabante. Tanggapin ang pagkakataon, kahit nakakatakot. Dahil ang jackpot energy ay hindi lang tungkol sa pagtanggap, ito ay tungkol sa paniniwala. Paniniwalang ang kwento mo ay hindi lang makahulugan, ito ay mahiwaga, na hindi ka lang narito para mabuhay, kundi para magulat, masorpresa, at mapasaya. Na ang hinihiling mo ay paparating na, at ang kailangan mo lang ay magtiwala sa tamang tiyempo. At kung binabasa mo ito ngayon, ibig sabihin, nakikinig ka na. Kaya Gemini, ito na ang paanyaya mo, ang senyales mo, ang berdeng ilaw mula sa uniberso. Bukas na ang bintana. At ang kailangan mo na lang gawin ay tumawid dito.